Good morning mga idol! Welcome back dito sa ating YouTube channel, dito sa ating tambayan, dito sa ating kwentuhan, dito sa ating huntahan, dito sa arvz Story T V. Yan mga idol, uh, time check tayo. Ngayon ay alas dos ng madaling araw. Yan, bakit ang aga kong mag ano, no? Ang aga kong magkwento sa inyo. <clears throat> Pagod kasi ako sa maghapon sa opisina, kaya maaga ako nakatulog. Ganito yung ginagawa ko kapag ka, ano, kapag ka inantok ako, tinu-, itinutulog ko na. Okay lang na maaga akong magising, at least uh, nakatulog ako kaysa doon sa um, nalipasan ako ng antok, tapos hindi na ako makakatulog. At least ngayon, kahit maaga ako gumising, may tulog ako. Yan. Uh, ito yung problema ng mga tao na may anxiety, mga idol. Ano, pag may anxiety ka, kapag nalipasan ka ng antok, wala na, hindi ka na makakatulog at uh, yun ang mahirap um, uh, problema sa kinabukasan. Ano? Uh, kasi hindi maganda yung mood mo, hindi maganda yung pakiramdam mo, hindi kondisyon, ano, wala sa kondisyon talaga yung katawan mo. Kaya ang pinakamaganda talaga yung ginagawa ko, kapag ka kinapitan ka ng antok, itulog mo kahit gaano kaaga pa man yan. Kaya dapat maaga kang kumakain ng hapunan. Yan. Um, eto, may mga puno na naman yung table ko dito. Oh. Kasi ito yung mga pabango, oh. May mga natitira pa na ilan. Kasi ito yung sa anak ko. Tapos, may mga ibang ano to, panggawa. Itong naandito. Ano yan, ah, mga materials. Dito tayo humahalo. Yan, inahalo natin dito. Ito, nakakatulong ito sa pagpapagaling, mga idol. Uh, sa halip na um, magmuni-muni ka, uh, damhin ang takot, at least may pinaglilibangan tayo at uh, nawawala yung mga agam-agam natin sa ating uh, isipan. Yan, uh, maganda para sa ating kalusugan, sa ating anxiety. Ayan. Ngayong araw na to mga idol, ngayong umagang ito, pag-uusapan natin ay tungkol sa anxiety. Ano, uh, anxiety is um, isang kondisyon na nagmumula sa ating isipan. Uh, kapag meron kang ganitong kondisyon, uh, marami ang nasasacrifice. Uh, tulad ng hirap sa mga karamdaman. Katulad ko, mayroon akong GERD. Ano, uh, kapag may anxiety ka, mas humihirap yung sakit na GERD. Ano, kasi mas madami yung mga nararamdaman na kinatatakutan. Ultimo, Pagkirot ng mga balat natin, pangangati ng balat natin, um, binibigyan natin ng ibang meaning. Yan yung isa sa pinaka mahirap sa anxiety. Ano, <clears throat> ang anxiety, ah, sa karanasan ko, ang isa sa pinakamahirap dyan, yung ayaw kang paalisin sa bahay. Ano, parang wala ka ng gana magtrabaho kasi natatakot ka, natatakot kang umalis uh, inyong tahanan, natatakot kang lumayo sa mga mahal mo sa buhay. Kasi ang kinatatakutan mo, unang-una ako, ah, baka mahimatay ako, baka mag-collapse ako. Kasi yan yung isang dahi, ano, isang ah, problema sa may anxiety. Ano, ah, parang pakiramdam mo umuuga yung paligid mo. Parang pakiramdam mo para kang ah, walang lakas ng katawan. Ano, parang kandilang nauupos, ano, yung tawag tawag natin, ano, ah, para kang isang kandilang nauupos, ano, para kang humihina. Ultimo yung tuhod mo parang ayaw humakbang, parang ultimo pagkakaupo mo o pagkakahiga mo parang ayaw bumangon. Ang isang problema pa dyan, yung ramdam mo yung uga ng katawan mo. Ano, ramdam mo yung pangangatal ng katawan mo. Tsaka may time talaga na nanginginig ka o nangingilig ka ang katawan mo. Um, yun yung tinatawag nating panic attack. Ano, ah, karim, karam, kalimitan niyan, ah, kapag ka may nararamdaman kang ah, masakit, ano, ah, dumadating yung point na nanginginig ka. Ah, inaatake ka ng sobrang takot. Ano, ah, pangkaraniwan talaga sa anxiety yan. Ah, dun, yung utak mo, ah, natutuon sa negative na pag-iisip na meron kang malalang kondisyon o malalang sakit. Yun yung naalala ko ngayon sa sakit na anxiety. <clears throat> Ako kaya siguro ako nahirapan lumabas dati noon, yung umalis ng bahay. Kasi unang karanasan ko sa anxiety sa loob ng bus, nag-iisa ako nagta-travel. Hindi ko malilimutan yon na pagtapat sa ospital, pumara na ako doon sa bus kahit na hindi naman yun yung lugar na pupuntahan ko. Tapos nagdiretso ako sa ospital. Yun ang Ano naman sa finding sa anxiety, sa una nakakatakot din kasi uh, yung finding, walang nakikitang sakit. Ano, uh, siyempre hindi pangkaraniwan sa'yo, ang nasa isipan mo may sakit ka talaga kasi bakit naranasan mo yon. Pero yun, kahit anong gawin sa ospital, normal ka talaga, ano, kahit i-blood chem ka, anong check-up ang gawin sa'yo, normal ka. Pero yung utak mo hindi papayag. Ano, yung utak mo, ang alam mo talaga may sakit ka. Kaya lahat na magagawa mo, gagawin mo sa pagpapacheck up, ultimo pagpapaalbularyo, yung mga doktor kwak-kwak, yung mga uh, doktor in the barrio, yung mga ano, mga tawag din natin dito, mga elders, ano, kalimitan nga sa may mga katutubo pa nga pinupuntahan natin kasi doon may mga gumagamot. Ano, ah, ako nga naalala ko ilang beses akong sinabihan na ano, um, alam niyo ba yung maligno, yung mga engkanto, ano, yan, ah, nabiro daw ako ng mga ganoong laman lupa, ano. Pero so far wala namang, kahit sino naman mga albularyo mapuntahan ko, wala naman nagbago. Yun pa rin yung nararamdaman ko. May time na aatakihin ka ng anxiety, may time na um, uh, magiging kondisyon ka naman, pero ang nakakapagtaka sa uh, anxiety, mga idol, ito ha, tatandaan nyo ito, isang sign ito ng may anxiety ka talaga. Sa oras na aalis ka, may schedule ka, uh, may pupuntahan ka, kaya may trabaho ka, doon mo mararamdaman o mararanasan yung hirap na hindi ko hindi ka komportable. Ano, parang hindi mo kayang umalis ng bahay, hindi mo kayang magtrabaho, nangangatal ka, uh, nanghihina ka, parang nahihilo ka, lumalabo ang mata mo, sumasakit ang ulo mo, yung parang hindi mo kaya maglakad, diyan lumalabas yan. Pero kapag hindi mo itinuloy yung trabahong pupuntahan mo, yung pag-alis mo, nagiging kondisyon ka ulit. Basta't nasa bahay ka, kondisyon ka. Ano, may mga tao na um, ang anxiety sa paliligo. Ano, marami kasing mga ano, mga um, tao na katulad natin na nagko-comment, nag, ah, si-share na takot sila maligo. Ano, pero ako naman, sa karanasan ko naman, mas nakaka-relax ako kapag ka ako ay naligo. Ano, pag inatake ako ng anxiety, gagawin ko, pupunta ako sa banyo, magsha-shower ako. Na, nababawasan yung anxiety. Ito, yung ginagawa ko ngayon, itong katulad ng ganito. Ano ito, malaking tulong ito. Ito, hindi ko naman nagamit ito sa anxiety, pero ang nung panahon na may anxiety ako, nag-alaga ako ng mga ano, um, hayop. Ano, doon nagsimula yung piggery business, business ko dati. Ano, isang baboy, nag-alaga ako para naging pet ko, naging laruan ko, ah, pantanggal stress. Anxiety kasi ang malaking factor na pinanggagalingan, stress. Ano, sa stress. Ayan, ah, nakaka-relax. Doon nag ano, doon ko pinaikot yung mundo ko para um, hindi ko palagian na um, maramdaman yung takot. Ano, ah, eto mga ganito, tulad niyan, oh, yan, makakaano yan. Kasi kung gusto mo yung isang bagay, makaka-relax yan sa'yo, hindi ka dadalawin ng anxiety o malilimutan mo yung takot na dapat ay nasa isipan mo. Ano, kasi nalilibang ka. Dapat uh, malibang ka. Sabi ko nga doon sa isa kong naging kaibigan na may anxiety, um, ang pinakamagandang solusyon, maghanap ka ng tao na pwede mong makakwentuhan, na mauunawaan ka niya, um, pero dapat alam nung tao yung kondisyon mo. Alam nung tao na may anxiety ka, dapat uh, open ka sa kanya para matulungan ka niya. Uh, malaking ang ginhawa. Ano, uh, sa oras na, kasi yung anxiety kapag ka nagalit ka, yung emotional ka, lumalabas yung anxiety. Ano, kaya maganda yung ano, maganda yung uh, mayroon kang kakwentuhan na kaya kanyang i-relax. Ano, papaano ka mai-relax ng taong yon? Kailangan uh, alam niya kung ano yung problema mo. Alam niya kung yung anxiety natin na problema natin, alam niya kasi kaya niyang i-handle, kaya niyang i-control na ma- malibang ka. Ano, malibang ka sa kwen- pagkukwento niya. Ganun kasi, uh, katulad ko may anxiety ako, uh, marami yung mga kaibigan natin na ano, na nakakausap ko, yung nakakatawag sa akin, nung, lalo na nung panahong hirap din ako, ano, ah, nagkakakwentuhan kami, nare-relax nila ako, nare-relax ko din sila. Ano, iba eh, pagka yung ang kakwentuhan mo yung katulad mo rin, ano, sa totoo lang katulad mo rin ng ginagawa ko, ko nga noon, um, kapag kami nag-comment sa akin, na naging kaibigan ko na sa um, social media, sa Messenger, ah, tinatawagan ko. Ah, pag sinasabi nila, ah, nag, naghihirap sila sa oras na yon, sa takot, tinatawagan ko. Tapos yun, ah, nagkakaroon kami ng magandang communication, ah, nasa, na, naisi-share niya sa akin yung nararamdaman niya noon, tapos ah, i-share ko din kung ano yung naranasan ko. Bumababa yung takot niya, bumababa yung anxiety niya. Ah, ako din naman, nare-relax ako kasi natutulungan ko siya. Ano, yun yung maganda sa mga, ang kakwentuhan mo may karanasan kasi kaya kanyang i-relax. Ano, kaya yun, kung meron sa bahay nyo na pwede mong pagkwentuhan ng problema mo, mas maganda para sa tuwing aatakihin ka, magagawan niya ng paraan na matulungan ka. Yun yung ano, yun yung maipapayo ko sa inyo. Ano, anxiety, may gamot yan. May ah, doktor para dyan. Ano, ang gamot, ah, karanasan ko din to, hindi siya nakakapagpagaling. Ang gamot, nakakapagpababa ng atake ng anxiety. Ano, ah, ang hirap pa sa gamot, ah, hindi siya basta-basta nabibili sa butika. Kung hindi, lagi ka magpapacheck up sa doktor para mabigyan ka ng reseta at nang sa ganun, makabili ka ng gamot kasi hindi siya over the counter na gamot. Ano, yun nga, ah, hindi siya nakakapagpagaling. Nakakakontrol lang siya ng atake, nakakapagpababa siya ng atake. Na katulad din nung sinasabi ko na ang isang paraan para bumaba yung atake, para makontrol mo yung atake, makipag, ah, kwentuhan ka sa taong, ah, nakikilala ka na may ganun kang kondisyon. Parehas lang din doon sa gamot. Ano, ah, maganda din yung mga, ano, yung mga, ah, pagkain na may melatonin, yung katulad nung ano, nung chamomile tea, kasi nakaka-relax siya. Ah, kasi nga sabi ko nga kanina, ang anxiety, ah, isa sa naka, nakaka-trigger diyan talaga ay emotion, emotional. Pag emotional ka, kailangan, ah, ma-relax ka, matanggal yung stress. Kapag ka natanggal yung stress, magbabago yun. Magbabago yung condition mo, no?
Eh, isang sample ko nga dyan, yung aalis ka, ano, aalis ka, may trabaho ka, uh, aatakihin ka ng anxiety. Ano, pero kapag ka, ano, uh, hindi mo na itinuloy yung pupuntahan mo, uh, marirelax ka na kasi nasa isipan mo, um, hindi ka na delikado. Kasi ang lagi nasa isip mo nun, uh, yung takot na baka atakihin ako dun, ah, baka mag-collapse ako dun, ah. Yung, yung takot na baka may mangyari sa iyo masama. Yun yung dahilan kung bakit inaatake ka ng anxiety. Pero kapag um, uh, hindi mo itinuloy, matatanggal yung ano, yung takot na yon. Marirelax ka, ah, hindi na, hindi na ako at hindi na nakakatakot kasi hindi na ako tutuloy, hindi na ako aalis. Kaya mararamdaman mo bigla ka marirelax. Yun yung anxiety mga idol. Uh, minsan sa biyahe ganun din. Kaya dapat ako dati pag nabiyahe, kumpleto ako ng gamot. Ano, kumpleto ako ng gamot na um, yun yung nakatulong sa akin eh. Ginawa kong magic yung mga gamot ko na hindi maaaring uh, magpatalo ako dun sa anxiety. Ito yung gamot, ito yung paraan na ginawa ko mga idol. Ano, hindi ako nagpatalo na makontrol ako ng anxiety. Once na natatakot ako, lalo kong ginawa. Lalo kong ginawa. Uh, natatakot ako umalis. Ang ginawa ko, nagpa-assign ako sa position sa opisina namin dati na lagi akong aalis. Magtatrabaho ako sa labas ng opisina. Yun yung ginawa ko. Bali, linabanan ko siya. Ang ginagawa ko lang noon, yung mga gamot, dala-dala ko. Ako naman kahit dito. Kahit hanggang ngayon, karanasan ko yan. Lagi ako may mga gamot ano, sa iba't ibang mga nararamdaman natin. Alam naman natin na may mga komplikasyon na nadala ang GERD, ang sakit ko. Kompleto ako. Inumin at hindi yan, alam ko sa, sa sarili ko na kung umatake man kung ano man yung kondisyon na umatake sa akin na sakit, hindi ako kailangang matakot kasi kompleto ako sa gamot. Ano, lalo na yung may mga anxiety, may mga vertigo na yan, uh, nahihilo na sa mga pauga-uga, lalo sa biyahe. Uh, may gamot ako, kompleto ako ng gamot. Uh, pati mga pampahid, uh, meron ako. Kaya yun, yun yung nakatulong sa akin. Ganun din sana yung gawin nyo. Uh, hindi kayo dapat magpakontrol sa anxiety. Kailangan labanan nyo yan. At kailangan pag lumaban kayo dyan, kompleto kayo ng gamit. Katulad ko, ay, yeah, kompleto ako ng gamot. Hindi ko man ino, inumin yan, at least uh, alam ko sa utak ko na may kakampi ako. Kakampi lang naman talaga yung kailangan natin. Katulad nun, yung kakwentuhan natin. Kaya tayo nare-relax dahil alam natin na may kakampi na tayo. Isang karanasan din to. Um, inatake ka ng anxiety kasama, nagsimula sa uh, ibang karamdaman. Magpapadala ka sa hospital, ano? Pero kapag ka andun ka na sa may hospital, makakaramdam ka na ng relax. Kasi ang alam ng isipan mo, may kakampi ka na, may doktor na, may hospital na.
Kaya yun, uh, pag naandun pa lang sa bukana ng ospital, pwede ka na magpabalik sa inyo. Kaya, kaya minsan, pag emergency, hindi ka na minsan nako-confine, pinauuwi ka na kasi nakarelax ka na, okay ka na ulit. Yun yung anxiety, mga kaibigan. Sana may na-i-share ako sa inyo na kaunting idea para sa anxiety. Uh, isang condition siya sa ating utak. Uh, isang takot. Ano? Isang takot. Uh, sa susunod, pag-usapan natin yung depression. Yung depression, uh, may kaugnayan yan sa, sa mga um, uh, pangunahing sakit natin at sa ating anxiety. Bye-bye po at uh, God bless you. Kita-kita tayo sa susunod na mga video.